Ho! Oh, diba? Mukhang tanga. Yo, what's up, what's up sa inyo lahat? Ako nga pala si DJ Sky ang nagsasabi na hindi lahat ng mga nagsasalita na nagmumura eh malulupit na. Kundi yung mga taong nagsasalita na siguradong may matututunan ka.
Kahit may isisigaw ng pilit mga repa, para mas malinaw ang pihit kada letra.
At dito sa video natin ngayon mga tol, may nagtanong. At alam nyo naman kapag may nagtatanong, eh sinasagot natin yan dahil mabait tayo. At ang katanungan niya sa atin ay ito. Ang tanong niya, Idol, kung pwede po sana bigyan nyo kami ng tips kung paano lapitan ng magagandang babae. Salamat po. Kamaster, gusto ko po kasi malaman kung paano malalapitan ang babae. Ayoko po kasi sa FB lang dumidiskarte. Gusto ko po yung lalaking lalaki dating ko. Yon, unang-una sasabihin ko sa'yo, bakit ako ang tinatanong nyo, ha? Bakit ako yung tinatanong nyo ng ganito? Pero dahil nga nandito na kayo at nagtanong ka na, base na naman tayo sa lahat ng mga based on experience ko. Kung gumana to sa akin, siguradong gagana din to sa'yo.
Kung malabo sa mga nagbibingihante, ngagit ang daliri ko ang siyang magsisilbing ante.
Pero ang sagot dito sa katanungan mo, unang-una ay depende. Depende kasi kung kilala mo yung taong gusto mong lapitan, yung babaeng target mo, o hindi mo lang talaga kilala at gusto mo lang lapitan. Pero based dun sa sinabi mo, paano lapitan yung magagandang babae? So, ibig sabihin hindi mo to kilala. Pero para sa ibang nanonood ng video na to, sasabihin ko na din kung paano yung diskarte kung kilala mo naman yung taong target mo na gusto mong lapitan. Kung kilala mo yung target mo, ang una mong gawin, aalamin mo kung saan siya palaging umi-standby. Umi-standby. Saan siya palagi nag-i-stay. Okay? Saan ba yung mga relaxing place niya? For example, sabihin natin classmate mo or kaeskwela mo or katrabaho mo. Kung katrabaho mo, alamin mo kung anong department, saan yung table niya. Kung estudyante, kung saan siya palagi nag-i-stay sa school nyo or after class, saan siya pumupunta. So, bakit ko to sinasabi? Importante kasi to mga master. Kasi kailangan nyong malaman kung saan sila nag-i-stay para ka rin mag-stay. At dun ka din dumaan-daan sa harap niya. Bakit? Kasi kailangan kanya makita palagi para ma-familiarize siya sa aurahan mo, sa itsura mo, sa tindig mo. Para hindi siya mabibigla, tol, kapag lumapit ka at nilapitan mo siya at nagpakilala ka. Ngayon, kung ang kaso natin mga tol ay hindi mo kilala, sabihin natin nakatambay ka lang sa isang lugar kasama yung mga tropa mo tapos may dumaan ng mga chicks, may dumaan na nagpabighani sa mga mata mo sa'yo, diba? Ngayon, gusto mo siyang lapitan, gusto mo siyang kausapin. So, ito yung case natin ngayon. Magkaiba ang lalaki sa mga babae kapag nabibighani sila. Ang mga lalaki kapag nagkagusto sa isang tao or nabighani o nagulat sa kagandahan taglay ng ibang mga babae sa paligid mo, ang mga lalaki ay hindi nakakakontrol ng emosyon nila. Napaka-vocal ng mga lalaki. Tol, ang ganda nun, no? Papakasalan ko yun, tol. Lalapitan ko yun, tol. Ang sexy nun.
Pero ang mga babae, kapag nandyan yung type nila, yung crush nilang lalaki, tol, marunong silang magtimpi. Kaya nilang itago ang nararamdaman nila. Kaya mapapansin nyo mga tol, kapag sa social media may nag-post ng sexy litrato ng isang babae, titignan mo lahat ng mga likes niya, mga reactions niya. Karamihan dyan, mga lalaki ang magre-react dun sa picture na yon. At bihira lang ang babae makikita mo magre-react dun. Again, kung hindi nyo kilala yung babaeng gusto nyong lapitan o diskartehan, mag-jump na kayo dito sa tip number 2 ko. Huwag kang maging bastos. Ibang mga lalaki kasi, kapag nakakakita ng mga babae na magaganda o mga sexy na dumadaan sa paligid nila, ganito ang reaction nila. Miss, psst, miss, psst, sexy, hi te, sexy mo ah. Yung iba naman, aayain pa yung ibang mga tropa para sundan yung babae. Uy pre, tara, puntahan natin yung babae, sundan natin kung saan nakatira. Tapos kausapin na lang din natin. Tara. Oo nga pre, tara, puntahan natin, lapitan natin. Tapos kausapin natin. Ah!
Kampo ng lagim!
O tara, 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 tara. O, diba? Unang-una, nagmukha kayong desperado. Pangalawa, nagmukha kayong manyakis. Pangatlo, nagmukha kayong gago.
Lumayas ka sa katawan ng adik na to ngayon din!
Number 3, mindset, tol. So, ibig ko sabihin mga master, kailangan mong i-ready ang utak mo. Simula sa pinakamaliit na parte ng utak mo hanggang sa pinakamatabang parte. Kailangan mo ihanda yung sarili mo na papasok ka dito sa gera na to. Magpapakilala tayo sa isang magandang binibini. And number 4, check your outer appearance. Kailangan mong i-check kung fresh ka pa ba. Kailangan mong i-check kung mabango ka pa ba. Kailangan mong i-check yung sarili mo kung karapat-dapat kang lumapit dun sa babaeng target mo. At nakapukaw. Wow, nakapukaw. At nakapukaw ng damdamin mo. Lagi niyong tatandaan mga tol na laging nakasalalay sa first impression sa job interview, sa love life mo, lahat-lahat. At nabibuild ang first impression ng isang tao sa loob lamang ng 7 segundo. Number 5, magpakilala ka at sabihin mo ang totoong pakay mo. Bibigyan kita ng example. Ganito. Ah, miss, wait, saglit. Ano yon? May nahulog. Ah, meron ba? Wala naman ah. Ano yon? Ah, ako. Sa'yo.
Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking panin.
Leche? Ah, wait miss. Saglit. Ako nga pala si Sky. Pwede bang makipagkaibigan? Anyway mga tol, lagi niyong tatandaan sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon, kapag gusto niyong dumiskarte sa mga babae, lagi niyong uunahin ang intensyon na makipagkaibigan. Lagi niyong iaabot agad ang kamay ng pakikipagkaibigan. Pagkatapos niyong gawin yon at nalapitan niyo na yung babae, nakapagpakilala na kayo, gawin mo tong tip number 6. Gumamit ka ng mga salitang nakakapagpagaan ng kalooban.
Sample. Pasensya ka na kung kinausap kita ha. Kasi nung dumaan ka kanina at nakita kita, doon ko lang nalaman yung tunay na kahulugan ng salitang pagmamahal.
Pwede ba na patikim kahit isang saglit, uubusin natin.
Yun na nga kasi yung sinasabi ko mga tol, ibig kong sabihin, gagamitin mo na dito lahat ng mga natutunan mong mga sense of humor mo sa mga nakaraang nakaraang mga video natin. Kung gusto nyo matuto about sense of humor, paano to gawin, ano ba yung basic na paraan para lumabas yung natural na sense of humor nyo, meron tayong video niyan mga tol, mga master nyo. Hanapin nyo lang dyan sa compilation ko. So meron tayong video dyan ang title, paano mapapasagot ang isang babae sa isang gabi lang. Ngayon, kapag naubusan ka na ng sense of humor mo, gumamit ka ng ibang mga paraan katulad ng ginawa ko. Pwede kang gumamit ng pick-up lines. Pwede kang gumamit din ng mga double meaning. So, nasabi ko na rin at naituro ko na din ang ibig sabihin ng double meaning sa isang video ko na paano malalaman kung fuckboy ang isang lalaki. So, hanapin nyo lang yon guys, makikita nyo doon. So, dun sa video na yon mga tol, malalaman nyo ang ibig kong sabihin regarding dito sa double meaning. Kasi merong mga double meaning na nakakatawa, meron ding double meaning na medyo bastos.
Nililibing na kita ng buhay!
Pero nakakatawa. Pero actually, depende pa rin yan sa pamamaraan na ginagawa mo. Lagi nyo tatandaan mga tol na ang target nyong babae ay karespeto, respeto sa paningin nyo o hindi naman ganun karespe-respeto, kailangan nyo pa rin silang irespeto. Okay, kailangan nyo pa rin maging wholesome kung talagang gustong-gusto mong makascore sa babaeng tinatarget mo.
Kasi para kang basketball player na bangko. Hindi ka makascore, hindi ka makascore, hindi ka makascore.
O, diba? Nandito ka pa rin. Kaya wag mo nang sayangin yung pagkakataon na i-like mo na yung video ko dyan sa baba. At mag-subscribe ka na din sa channel ko para updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko sa YouTube channel ko. At again, this is your DJ Sky at dalawang beses ko na binabanggit ng pangalan ko. At palagi kong sasabihin sa inyo mula ngayon na hindi lahat ng mga taong nagmumura kapag nagsasalita ay malulupit na. Hindi yung mga taong kapag nagsalita ay siguradong may matututunan ka. Paano? Kwentuhan na lang ulit tayo sa mga susunod ko pang mga kwento at video. Babu!